Hello po, mga kapatid, nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po bigyan natin ng part 2 po yung about po dito ki Vergie Canete na yung comment niya po na hindi po nakakatuwa. Ito po nga at nag-comment nga rin na si Kuya Alex Librada. Yan, pakisuportahan po natin si Kuya Alex Librada na kung ano ang iyong ginawa din ang aanihin mo. Di ba? At ito naman po ang sabi ni Dudong, Roel of Malalag. Diyos ko po, Diyos ko Lord, wag naman. Sana po Ma'am Vergie Canete, maging sensitive, naging sensitive po. Ano? 'Di ba? Grabe po, mga kapatid, na talaga pong hindi rin nakakatuwa talaga itong mga sinabi ni Vergie. Kaya sa totoo lang po ay nakakalungkot na may mga ganitong usapin at ganitong mga comment na unti-unti nang kinakarmayang si Roel. Tingnan nyo yung nangyari sa mama niya. May susunod pa dyan, mark my word. Ayan, kung hindi siya mismo ang kakarmahin ang pamilya na niya, sunod-sunod na yan. Alam mo po, ang masasabi ko sa iyo, Virginia Canete, inaano ka ba ni Roel of Malalag? Katanungan lang po yun. Ano ba ang ginawa sa iyo ni Roel of Malalag? Di ba po? Nakakalungkot po yung mga sinabi mong binitawan mong mga comment dyan. Hindi mo po ba naiisip na kung ano ang ginagawa mo sa kapwa mo, higit po yan babalik sa iyo o sa pamilya niyo? Kasi wala naman sa iyong ginagawa. Di ba? Anong ginawa ni Roel of Malalag at ang pamilya nila sa iyo? Kasi ang pakakaalam ko po, mga kapatid, tumutulong lang po si Roel of Malalag at ang kanyang pamilya na hindi naman sila nang-aabuso ng tao. Di ba? Yun lang po ang tanong ko po sa iyo, Vergie Canete. Dahil sa pakaalam ko po, lahat naman na ginagawa ni Roel of Malalag ang pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Di ba?
Nakakalungkot po. Dahil matakot ka. Alam niyo po, mga kapatid, kaya ko po to nasasabi dahil pinagdadaanan ko yan sa ngayon. Di ba? Kaya po nasasabi ko. Masakit sa isang tao na sabihan kang patay ka na at kung ano pang mga sinasabi sa iyo, nakakatakot po. Pero ito ang tandaan niyo po, mga kapatid, pag wala po kayong ginawang masama, hindi po yan tatalab na kung ano-ano pong mga sinasabi niyo. Tandaan niyo po yan. Marami nang nagsabi niya na ang yabang mo, mamatay ka na, sana ganito, ganyan. Mga kapatid, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil lalo niya pong binibigyan ng biyaya. Di ba? Tingnan mo po ang tatay ko. Isang langaw na lang po ang pipirma. Pero ngayon lumakas ang tatay ko. Kung ang tatay ko man po ay kukunin ng Panginoon, yan po ay kagustuhan na po ng Diyos dahil ang buhay po natin, hiram lang natin po. Anytime, pwedeng bawiin po ang ating buhay. Kaya ang sabi ko nga, ano man ang ibato nyo sa akin, ang Diyos na lang po ang bahala sa inyo. At ganun din po kay Roel of Malalag, kung ano po ang panalangin nyo sa kanilang pamilya, hindi po yan mangyayari dahil Diyos lang po ang nakakaalam kung hanggang kailan tayo dito sa lupa. Di ba po? Dahil hiram lang natin ang buhay natin. Tandaan niyo po. Kaya ikaw, Virgie, ha? Canete, matakot ka, kilabutan ka. Dahil pag sa'yo yan bumalik, di ko alam ang lahat ng santo ay matatawag mo. Hindi pa sa ngayon, pero antayin mo kung hanggang kailan mananatili ka dito sa lupa. Dapat po yan, pinaghahandaan mo dahil anytime na kukunin tayo ni God, babawiin ang pahiram na buhay sa atin. At least po, handa ka, kung ano po ang kahihinatnan mo. Ano po? Kaya wag kang masyadong mag-comment na kung ano-ano dahil wala naman sa'yo ginagawang masama ang pamilya ni Roel of Malalag, lalong-lalo na po si Roel of Malalag dahil po tumutulong lang po siya sa ating mga kababayan. Diba? Tanong ko po, uulitin ko. Ano ba ang ginawa sa iyo ni Roel of Malalag at bakit ganyan ka na lang makakomment? 'Di ba? Matakot ka. Kaya ang masasabi ko na lang sa iyo, Roel of Malalag, dasal at tiwala sa ating Maykapal. Na lahat naman na ginagawa mo, alam po yan na ikaw po lang ay tumutulong, pero may mga kagaya nito, kay Vergie Canete na hindi maganda ang mga comment. Instead na pasalamatan na ang mga kababayan natin ay natutulungan, yan pa ang igaganti mo sa kanya. Ano? Ang tangi ko na lang masasabi sa iyo, Vergie Canete, antayin mo ang iyong mga sinasabi dahil yan po, babalik at babalik yan sa'yo. Sabi nga ni Kuya Alex, kung ano ang sinabi mo, iyan ay aanihin mo. No? Kaya nakakalungkot, may mga taong ganito na wala namang ginagawa sa kanya tong si Roel of Malalag. Kung bakit ganito na lang kagalit sa pamilya ni Kuya, ni Roel of Malalag. Dahil sa tingin ko, si Kuya Awi, napakabuting ama. Mga kapatid, ang laki ng respeto sa magulang, lalong-lalo na si Ate Marichu. Sobra ang bait, patawa-tawa lang, di ba? Normal po ang tayo po, lahat tayo, mga kapatid, ay dinadapuan ng sakit. Di natin yan, iyan po ay normal na sa ating katawan, lalo na kung tayo po ay nagkakaedad na at hindi natin po iniingatan ang katawan natin, sige ng sige, diyan po tayo nagkakaroon ng karamdaman. Kaya wag po tayo pangungunahan si God.
Dahil hindi po maganda talaga. Ang lahat ng mga nangyari sa buhay ko, pinagsisisihan ko po yan. Hindi ko po yan kagustuhan. Siyempre, di ba? Pag nagnanadala tayo ng emosyon, sama ng loob, hindi na natin po makukontrol kung ano po yung nararamdaman natin. Ang gusto natin, makapanakit din tayo. Pero ang tingin ko nga po, bakit kayo galit na galit kay Roel of Malalag na wala naman po silang ginagawa sa inyo? Ayan po, mga kapatid, at ito ay isang wake-up call po sa atin lahat na huwag tayong padalos-dalos mag-comment or magsalita or magmura sa kapwa natin dahil po tayo po dyan ang aani. Kung wala naman po sa inyong ginawa, sana naman po matuto kayo lumagay sa inyong kinalalagyan. Marami pong salamat at sana po ay patuloy natin suportahan si Roel of Malalag, Rachel Morales at siyempre po si Daddy Frankie po, suportahan po natin dahil po sa kanilang mga pagtulong. Yan lang po ang tangi kong masasabi sa inyong lahat. Tulungan natin yung dapat natin tulungan. Paalam, we love you so much. Thank you sa community ng Rochelle. We love you so much sa inyong lahat at nakikita ko yung nababasa ko yung mga pinaaabot niyo sa aking suporta. Kaya thank you so much at sa mga patay gutom dyan. Thank you so much sa inyong pagmamahal kay MALOU DELOSANTOS at Joy Natik. Thank you so much po at sa lahat, sa team ni Yang Mi, kay Kuya Andy, thank you, thank you po at sana po ay pagpalain tayo ni God para tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin sa ating mga kababayan. We love you. Bye-bye!